Magluto tayo ng udong. Yan yung ating sahog, isda. Ang ating lamas. Ayan. Ano nakasimple itong ulam na to guys. Ayan na yung sahog natin guys. Ang ating bawang, sibuyas, kamatis. Sina sinangkutsa na natin. Diba? Diba? Ayan mga guys. Sangkutsa muna natin yung kuan, uh, sibuyas, kamatis, bawang para mabango, di ba guys? Ang ating sahog, isama na rin natin sa pagsangkotsa. Yan ah. Yan ang masarap dyan guys. Diba? Yummy guys. Ito yung ating menu. Udong. Bisaya lang ang nakakakilala nito guys. Yung mga Tagalog hindi ganong alam tong udong. Linagyan na natin ng sabaw guys. Pakuluin muna natin yan bago natin ilagay yung udong. Lagay na natin tong ating seasoning, pampalasa. Kalahati lang guys. Kulo na mga guys. Ilagay na natin yung ating udong. Andyan na yung ating udong mga guys. Yan. Yan ang udong. Ah, di ba? Ah, hilaw pa yan mga guys. Pakuluin muna natin ng hanggang maluto. Templado na yan guys. Yummy yan. Di ba? Ang sarap-sarap niyan. Uh, ba? Nadighay na ako. Amoy pa lang, nakakabusog na pala. Okay. Kuluin muna natin hanggang maluto guys. Yan, luto na guys ang ating udong. Ah, di ba? Kusinero na naman tayo. Ulam natin udong. Ayan. Ang sarap guys niya. Tikman muna natin ang sabaw. Mm. Ayos na. Bye-bye. Pakishare na lang, pakipollow ng ating video. Okay na to.